Oktubre 16, 2025. Estrecho ng Kattegat, Dagat Baltiko. Sa malamig na tubig sa pagitan ng Dinamarca at Suesya, may kakaibang nangyayari. Isang submarinong Ruso na kilala ng OTAN bilang Kilo class ay tumatawid sa mga tubig. Sa loob ng maraming taon, naging bangungot ng mga kanluraning admiral ang ganitong submarino. Tahimik, nakakamatay, ipinagmamalaki ng hukbong dagat ng Rusya. Ngayon, hindi na siya mag-isa. Ang mga korbeta ng Visby ng hukbong dagat ng Sweden, mga barkong hugis daga na ginawa para linlangin ang radar, ay dumudulas sa paligid niya. Sa langit, ang mga jet fighter na Gripen ay umiikot na parang mga mandaragit na armado hanggang sa kanilang mga ngipin. Habang pinapanood mo ang eksenang ito, malamang naiisip mo na magsisimula na ang klasikong laro ng pusa at daga. Pero hindi naman talaga iyon ang nangyayari. Ang submarino sa totoo lang ay hindi nakalubog sa lihim na operasyon. Nasa ibabaw ito at hinihila ng barkong pang-salvage. Kalawangin na ito, pagod, naglalabas ng usok ng diesel. Parang mamamatay na! Hindi hinahanap ng mga puwersang Suweko ito. Sa halip, nagmamartsa lang sila sa paligid nito. Ang nakikita mo ay hindi pagpapakita ng lakas ng Rusya. Isa itong parada ng kahihiyan. Isang live na autopsya na inilalantad ang mga sikreto ng isa sa pinakalihim na makinang pandigma sa kasaysayan. At ang Sweden na isa sa pinakamatagal ng karibal ng Rusya sa kasaysayan at ngayon ay pinakabagong miyembro ng NATO ang siyang nagpapatakbo nito. Pero paano nga ba naging gumagalang multo ang isang modernong at tahimik na submarino? At bakit agad-agad ang naging tugon ng Sweden? Ano ang alam nila na hindi natin alam? Para maintindihan yan, kailangan nating bumalik ng ilang linggo. Mas partikular, sa katapusan ng Setyembre ng 2025. Sa Mediterranean, ang submarino B-271 Novorossiysk ay nasa combat patrol nang nagsimulang magkaproblema ang lahat. Hindi ito basta-bastang aberya. Mahigit 10 kritikal na aberya ang sunod-sunod na nangyari. Una, ang navigation system, ang utak ng barko, ay tumigil sa paggana. Pagkatapos, naghang ang operating software. Ang periskopyo, ang mata ng submarino, ay nagkaaberya. Pero ang totoong bangungot ay dumating nang sumabog ang fuel system sa loob. Nagsimulang tumagas ang napakasinablang diesel diretso sa kompartimento ng tripulante. May 80 tao roon sa loob at ang submarino ay naging isang bomba na maaaring sumabog anumang oras.
Humarap ang tripulante sa imposibleng pagpipilian: manatiling nakalubog at isugal na maging bola ng apoy sa ilalim ng dagat o lumutang pataas. Ilantad ang sarili ng lubusan sa OTAN at tanggapin ang ganap na kahihiyan. Pinili nila ang pangalawang opsyon. Kaya noong ika-9 ng Oktubre, isang French na frigate ang nakadetect sa Novorossiysk sa ibabaw ng tubig, malapit sa baybayin ng Brittany. At sa tabi niya, may isang ocean tugboat na tinatawag na Yakov Grebelsky. Yung tugboat na yon ang naghatid ng lahat. Ang mga modernong submarino ay hindi na kailangan ng escort sa normal na paglalakbay. Sinubukan namang magkwento ng iba ang Rusya. Ayon sa kanila, normal lang itong paglilipat ng fleet batay sa international na patakaran ng paglalayag. Pero hindi pinaniwalaan ng OTAN ang kwentong iyon. Naglabas ang alyadong komandong pandagat ng larawan ng submarino sa ibabaw ng tubig kasama ang French frigate. At kasabay ng mga larawan, may mensahe na tatlong salita: "Pinagmamasdan namin kayo." Ito ang simula ng isang bagay na di inakalang mangyayari ng Rusya. Isang 6,000 kilometrong paglalakbay sa mga tubig ng NATO. Bawat metro ay binabantayan, bawat galaw ay itinatala. Ang sumunod ay isang operasyon na nagpakita sa buong mundo kung gaano talaga kaintegrado ang NATO. Mula Oktubre 7 hanggang 9 ang 72 oras ng Britanya ang namahala ng 72 oras na tuloy-tuloy na pagbabantay sa English Channel. Ang helicopter na Wildcat ng barko ay lumilipad sa ibaba, nangongolekta ng mga visual at elektronikong datos. Samantala, ang submarino ay dahan-dahang sumusunod sa kanyang ruta, hinihila, mahina at lantad. Dahil dito, pagpasok ng convoy sa Dagat Hilaga, tinanggap ng mga Belgian at Olandes ang tungkulin. Parang isang karera ng relay na perpektong nakakoreograpo. Ang barkong hydrographic ng Olanda na ZRMS Loomis ang gumabay sa submarino sa kanilang sektor. Sa kabuuan, 11 barko mula sa anim na bansa. Bawat bansa ay ipinapasa ang responsibilidad sa susunod. Bawat isa ay nangongolekta ng mahalagang intelihensya, acoustic data, electronic signatures, high-resolution na mga litrato. At lahat ng ito ay ipinapadala ng real-time sa punong himpilan ng OTAN sa Brussels. Pero ang totoong palabas ay paparating pa lang. Noong ika-15 ng Oktubre, tumawid ang submarino sa mga kipot ng Denmark at opisyal na pumasok sa Dagat Baltiko. At doon may nagbago. Hindi na likuran ng Russia ang Dagat Baltiko mula nang sumali sa NATO ang Finland at Sweden. Kaya noong ika-16, nang dumating ang convoy sa Strait ng Kattegat, naghihintay na ang Sweden. At ang Sweden ay hindi lang basta nanood. Ang mga korbeta ng Visby ay biglang lumitaw mula sa tubig. Ang mga korbetang ito ay hindi mga karaniwang barko.
Dinisenyo ang mga ito para sa isang layunin lang, maglaho. Ang kanilang mga hull na gawa sa carbon fiber at anggulong disenyo ay nagpapababa ng radar signature ng 99%. Para sa isang kalabang sistema, para bang hindi sila umiiral. Pero nandun sila, nakapalibot sa submarinong Ruso. Armado ng mga torpedong Torped 40 I-7, mga missile na kontrabarko na RBS-15, at mga kanyon na Bofors na 57 mm. Sa himpapawid, ang mga fighter jet na Gripen Jack Attack Spanning 39 ang namamayani sa ere na may pinakabagong active electronically scanned array radar at mga long-range na Meteor missile. Malinaw ang mensahe, anumang magtatangkang makialam ay wawasakin bago pa makalapit. At narito ang pinakakagiliw-giliw na detalye. Tinawag ito ng Sweden na isang karaniwang operasyon. Oo, karaniwan. Ang salitang iyon ay may napakabigat na kahulugan dahil nangangahulugan lang iyon ng isang bagay. Ito na ang bagong normal sa Baltic. Sa bagong normal na ito, ang Sweden ang mangangaso at ang Russia ang biktima. Pero bakit ganoong kalakas ang naging tugon ng Sweden? Ang sagot ay nakabaon sa lupa. Sa mahigit 300 taon ng kasaysayan, hindi kahapon lang nagsimula ang tunggalian ng Sweden at Russia. Nagsimula ito noong unang bahagi ng ika-18 siglo nang magpasya si Pedro, ang Dakila, na kailangan ng Russia ng bintana sa kanluran. Ang problema, kontrolado ng Sweden ang baybayin ng Baltic na siyang superpower noon. Nagdeklara ng digmaan si Pedro na tinawag na Dakilang Digmaan sa Hilaga at tumagal ng 21 taon. Noong 1709 sa labanan sa Poltava, dinurog ni Pedro ang hukbong Suweko. At noong 1721 sa pamamagitan ng kasunduan sa Nystad, kinuha ng Rusya ang malalawak na teritoryo ng Suweko sa kahabaan ng baybayin ng Baltic. At sa mga lupang nasakop na iyon, itinayo ni Pedro ang St. Petersburg, ang imperial na kabisera ng Rusya, na literal na itinayo sa dating teritoryo ng Suweko. Hindi ko nakalimutan ang kahihiyang iyon. Noong panahon ng Cold War, patuloy na nanatili ang tensyon sa ilalim ng ibabaw. Nanatiling neutral ang Suweko, pero laging handa at nagbabantay. At noong 1981, nagkaroon ng isang insidente na tumatak sa buong henerasyon ng mga Suweko.
Isang submarinong Soviet, ang U-137, ay sumadsad sa loob ng teritorial na tubig ng Sweden, malapit mismo sa base ng hukbong dagat ng Karlskrona. Pinaghihinalaan na may dala itong mga nuklear na torpedo. Sa loob ng 10 araw, nagprotesta lang ang Sweden gamit ang diplomasya. Itinuturing ng Unyong Sobyet ang mga tubig ng Sweden na parang sarili nilang bakuran. Ang pangyayaring ito ay nakilala bilang isang pambansang kahihiyan. Kaya, makalipas ang mga dekada nang lumitaw ang submarinong Ruso na hinihila sa Baltic, hindi na palalampasin ng Sweden iyon. Pero may mas malaking nangyayari dito. Isang bagay na higit pa sa makasaysayang paghihiganti. Si Vladimir Putin ay nagkamali ng pinakamalaking estratehikong hakbang sa ika-21 siglo nang salakayin niya ang Ukraine noong Pebrero 2022. Akala niya ay pahihinain niya ang NATO na mapapalayo niya ang alyansa mula sa mga hangganan ng Russia, pero ang naging resulta ay kabaligtaran nito. Ang Finland at Sweden na ilang siglo nang nananatiling neutral sa militar ay tinalikuran ang patakarang iyon at sumali sa NATO. Dahil dito, agad nabago ang geopolitical na mapa ng Baltic parang isang iglap. Tingnan mo ang mapa. Poland, Germany, Denmark, Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, Sweden. Lahat miyembro ng NATO. Ngayon, ang Russia ay ganap ng napalilibutan. Ang dalawang daanan nila sa Baltic, San Petersburgo at Kaliningrad ay hiwalay na. Ang mga kipot ng Denmark na tanging daanan palabas patungong Atlantiko ay ngayon kontrolado na bilang isang panloob na daanang tubig ng NATO. Ang dating tila punyal na nakatutok sa puso ng Europa ay naging isang kulungan na ngayon, isang teritoryo ng Russia na lubos na napapaligiran ng mga bansa ng NATO, ganap na vulnerable at hiwalay. Ang Dagat Baltic ay naging tinatawag ng ilan na lawa ng NATO. Kaya nang napilitan ang Novorossiysk na gawin ang nakakahiya niyang paglalakbay na iyon, siya ang naging unang malaking huli ng bagong patibong na geopolitical na ito. Dati, ang submarinong may sira ay tahimik na nakakabalik sa base. Ngayon, tapos na ang panahong iyon. Ngayon, binabantayan ng Integrated Radar at Sensor Network ng NATO ang bawat galaw ng Russia mula Gotland, Sweden hanggang baybayin ng Estonia. Pero may isa pang nangyayari dito na magdudulot ng epekto sa mga susunod na dekada. Habang inieskortahan ng mga barko ng NATO ang submarino, marami pa silang ibang ginagawa bukod sa pagbabantay. Nangongolekta sila ng isang bagay na napakahalaga, ang acoustic signature ng submarino. Bawat submarino ay may natatanging tunog na parang fingerprint. Ang tunog ng diesel engine, cavitation ng propeller, at ingay ng auxiliary pump ay bumubuo ng natatanging pattern.
At ang klase Kilo ay kilala bilang itim na butas dahil sobrang tahimik nito na para bang nawawala ito sa mga sonar ng OTAN. Pero sa loob ng ilang araw, habang hinihila ang submarinong iyon ng libo-libong kilometro, dos dosenang sensitibong hydrophone ang nag-record ng bawat decibel, bawat frequency, bawat panginginig. Kaya naman, napakalaking dagok nito para sa Russia. Hindi lang ang Novorossiysk ang nabunyag ang mga sikreto. Ang buong klase ng Kilo ay mas madali nang matukoy ngayon. Ang balabal ng pagiging di nakikita na nagpapatahimik sa mga submarinong mamamatay na ito ay nawasak. Ngayon, tuwing may submarinong Kilo na maglalayag sa karagatan, hindi na ito magiging di kilalang banta sa sonar ng OTAN. Magiging isang maingay at pamilyar na target ito na ang mga kahinaan ay kilalang kilala na. At hindi lang iyon. Noong ika-13 ng Oktubre, habang hinihila pa ang submarino, nagsalita ang kalihim general ng OTAN, Mark Rutte, sa Parliamentary Assembly ng OTAN sa Ljubljana, Slovenia. At sinabi niya ang isa sa mga pinakamatinding pahayag sa kasaysayan ng makabagong militar. Sabi ni Rutte,
Isang sirang submarinong Ruso ang pilit bumabalik mula sa pagpapatrolya.
May isang nag-iisang sirang submarinong Ruso pilit na bumabalik mula sa pagpapatrolya. Anong pagbabago kumpara sa nobela ni Tom Clancy noong 1984, Ang Paghahanap sa Oktubre Pula? Ngayon, mas mukha itong ang paghahanap sa pinakamalapit na mekaniko. Sumabog ang silid sa tawanan at pinalakas pa ito ng media, kaya naging viral ang linyang iyon. Sa isang biro, winasak ni Rutte ang 25 taong pagbuo ng imahe ng hukbong dagat ng Rusya. Ilang dekada ring sinubukan ni Putin na muling likhain ang takot at respeto na iniuutos ng hukbong dagat ng Soviet noong panahon ng Cold War. Pero nung oras na yon, naging biro at katatawanan sa mundo ang hukbong dagat ng Rusya. Kaya, hindi lang ito kwento ng sirang submarino, kundi simbolo rin ng malaking estratehikong pagkakamali. Sinubukan ni Putin na itaboy ang NATO, pero ginawa niyang sariling bilangguan ang Dagat Baltic na dati niyang bakuran. At itong kinakalawang na submarino na hinila ng libu-libong kilometro sa ilalim ng mapanuring mata ng anim na bansa ay naging monumento ng kabiguang ito. Hindi na lang depensibong alyansa ang NATO na nanonood at kumukondena. Ito ay naging isang proaktibong mekanismo na natututo, umaangkop, at kayang gawing estratehikong kalamangan ang bawat kahinaan ng kalaban. Nagising ang Sweden mula sa mahigit isang siglong pagkakatulog sa pagiging neutral. Hindi lang nito hinarap ang makasaysayang kaaway. Ginawa pa ito sa pinakamahina nitong sandali.
Hindi na hinahabol ng Sweden ang mga multong Ruso. Namumuno na siya sa sariling teritoryo. Matatag na tagapangalaga sa bagong hilaga ng NATO. Para sa Kremlin, ang parada ng kahihiyan ay hindi lang pagkawala ng prestihiyo. Ang alamat ng hindi matatalong hukbong dagat ni Putin na maingat na binuo sa loob ng mga dekada, aba, nangalawang, nasira, kinailangang hilahin. Dahil lang lahat ito sa isang desisyon. Isang pananakop na dapat sana'y magpapahina sa NATO, pero nauwi sa eksaktong sitwasyon na pilit iniiwasan ni Putin. Sa huli, hindi torpedo ang lumubog sa alamat ng hukbong dagat ng Rusya, kundi ang mismong kayabangan sa estratehiya ng Kremlin. Ngayon, sa palagay mo ba inisip ni Putin na ang pagsakop sa Ukraine ay magtutulak sa Finland at Sweden na sumali sa NATO? Magkomento ng opinyon mo. Kung nagustuhan mo ito, ibahagi sa mahilig sa heopolitika at mag-subscribe para di ma-miss ang susunod na video. Salamat at hanggang sa muli.